Magandang araw, mga boss idol. Ganito karaming mga alaga. Next year meron na tayo ganito karaming mga alaga. Kaya abangan nyo ito.
Magandang araw, mga boss idol. So ito nga ngayong araw ay yung mga sisiw na mayroong inahin ay pinaghiwalay ko na. Sapilitang pinaghiwalay ko na, mga idol. So yung nandito ay dalawang breed po ito. 10 native or Bisaya na cross sa Rhode Island and then pure F1 na, hindi, F1 lang siya na merong breed ng Rhode Island. So pinagsama-sama ko sila dito dahil parang halos parang magkasinlaki lang dito, magkakaedad lang din sila. At yung mga inahin naman nito ay hiniwalay ko na, nilagay ko na doon sa tandang. So ito mga idol, sa mga baka magtanong kayo, isa sa mga teknik ito para mabilis. So ito ay mga sisiw natin is mga nasa 3 weeks old, 2 weeks old. So yan yung inahin nung, yan yung mga inahin ng mga sisiw, dalawang inahin yan. So nilagay ko na sila sa tandang para nang sa ganon eh malahian agad ng Rhode Island natin na rooster. Dahil yan ang teknik ko mga idol para mabilis nang mangitlog agad sila. So hindi ko na pinatatagal na lumaki sila sa mismong inahin nila. So ito kasi meron nangingitlog dito. Ayan, meron ng 5 dito. Yan ay, ang inahin niyan ay native at yung rooster niyan is Rhode Island. Halos 5 kilos ang laki ng tandang natin. So ito naman mga nakakabitaw kasi yan, mga nasa labas. So ito, nilagay ko sila dyan para, nilagay ko siya dyan tuwing mangingitlog na siya. So may itlog na siya dyan, mga nasa 6 na. Ayan yung itlog niya. Ayan. Itlog niya is 6 na. So nilagay ko na, hinihiwalay ko na sa tandang kapag araw na ng pangingitlog niya. So bahala na lang siya umakyat dyan sa kanyang pugaran. So ganyan at ganyan ginagawa ko. Kapag tapos niya mangingitlog, binabantayan ko lang at ibabalik ulit doon sila sa rooster para malahian ulit, makupahan. So ito, meron tayo ditong native o Huluano na roast o tandang. So bata pa yan, 4 months old pa lang yan. So ito mga nakabitaw, ito mga sisiw ko na to. Ito yung unang-unang sisiw ko noong unang buwan na pagsimula ko. So 6 to sila.
Oh, ayan. Mga mababait yan. So, pure native. Nagpapadami din ako ng native para nang sa ganun, ayoko kasi mag-incubator. Kaya gusto ko kasi talagang naglilimlim. Ito kasi survivor tong isang sisiw na to eh, nabulag oh. Nagkaroon ng coryza sa mata yan, ginamot ko lang kaso nabulag naman. So, at least nakasurvive. So, ayan sila. Isa kasi sa paraan ko yan para nang sa ganun, dumami kaagad. So, bali pang 3 months natin ngayon sa mga manok para next year ay makahabol tayo ng hanggang 100 na mga manok. So, yung mga sisiw na yon is madami-dami yon. So, ginagawa ko, kapag katapos sila magpisa o magsisiw, after 2 weeks, ihiwalay ko agad sila sa inahin. At nilalagay ko na lang doon sa brooder ko na para sa mga sisiw. So, ayan guys, yung kung makikita nyo yung rooster natin o yung tandang, ang laki niyan, eh, nasa 5 kilos yan, yung kulay pula na yan. Ang laki po niyan. So, binibreed ko, kinokross ko sa native para medyo matibay-tibay sa sakit. So, diyan ko sila inaano kasi dito kasi walang bakod. Ayan, walang bakod kasi yan dyan. Dito sa likod ng bahay. So, nilalagay ko sila dyan sa ilalim para nang sa ganun makagalaw sila ng maayos at kung gustong mangupa or gusto magkasta ng lalaki. Ayan. Kapag tapos sila mangingitlog o kaya araw ng pangingitlog nila, eh, kinukuha ko sila dyan at nilalagay ko sila malapit dun sa pugad nila. Ganun at ganun yung ginagawa kong routine araw-araw. Malalaman mo naman kung tapos na sila mangitlog kasi aalis na sila sa pugad at mag-iingay. Pansin nyo, pansin nyo guys, eh, inaaway ng matanda na kasi yan eh, yung matapang na inahin. Yan yung pinakananay ng mga native natin. So inaaway niya. Kaya gagawin ko dyan, ihihiwalay ko yan muna. At kawawa naman yun. Yung bali sisiw niya yan eh, yung inaaway niya na yan eh, dating sisiw niya yan. Ayan, nanay niya yan, yung nangaaway, nanay niya yan. Yung inaaway niya, dating sisiw niya. So nagkaroon ng sisiw yan, 10 itlog. So napisa lahat. Kaya yan, pinagsama-sama na natin doon. So ayan. Ayan yung mga nakabitaw natin ng mga pagala-gala na sisiw. So mga Bisaya yan, mga native. Dito lang yan sa palibot-libot ng bahay, hindi lumalabas yan. At saka hindi ko ginugutom. At sa mga nagtatanong kung ano yung pinapakain natin, ito ay ipa ng mais at saka ipa ng palay. So may halo ng crack corn o crack na mais at meron akong nilagay na grower dyan. Ayan, at siyempre hinaluan ko rin ng konting lactating para kahit papaano para sa nangingitlog.
At ayan. At meron pa tayong hinahalo dyan, yung asola, kaso wala na tayong asola, paparami ulit tayo. At saka yung Madre de Agua. So sa susunod, ibibigay ko kung paano mag-mix niyan. So ito yung tandang na to, yung pinakamatandang manok, kukunin na muna natin kasi talagang binubugbog niya yung ano na to. Yung isa, kawawa naman. Ihiwalay muna natin. So yan, isa yan sa may mga sisiw. So walo yung sisiw niyan, eh, hiniwalay na natin siya. So nilagay muna natin sa brooder. So ilawan ko lang muna yon, yung mga sisiw na yon. Pero kahit hindi ko na ilawan yon, eh, mga matitibay na yun guys. Oh. Ayan, dalawa na mo. Yung itim na yan, nangingitlog yan guys. Nangingitlog yung itim na yan. So meron ng limang itlog yan. So ito yung mga bulilit natin. Yan dito lang palibot-libot, mga native yan. Ayan, sana, tsaka talagang china-challenge ko sila maging matibay at masanay sa panahon o sa klima at basa. Para nang sa ganon ay tumibay sila. Kasi kapag sinisailan mo yung mga manok na yan, ay nako, magiging maselan din yan kapag ka lumaki, hanggang sa pangasisiw nila, magiging maselan at sakitin. Kaya maganda maliit pa lang, sanay na sila sa immunity, may immunity na sila. Ayan, yung tinakpan ko na yan is mayroong itlog dyan. Dahil umuulan nga, kaya tinakpan ko para hindi na ganun, hindi maanggihan at hindi mabasa. So next year January, meron na tayong ano, marami na tayong manok. Dahil yung ginagawa natin, after 2 weeks, pagkatapos silang mapisa, isinihiwalay na natin sila. Para na sa ganun, mangitlog agad sila. At ito, yung kinuha ko na yan, iyan yung ipa nung pagkatapos nung ani. Yung kung pansin nyo, yung palay, may nahihiwalay na parang ipa. Meron naman laman yan. Kapag nag-thresher, kung di ba pagtapos ng pag-ani ng palay, eh merong ipa o thresher, kung alam sino nakakaalam ng thresher, yan yung ipa, kinukuha ko yan dahil pinipili din nila yung may laman dyan. Parang merienda nila yan. So ang oras dito is magtatanghali, ganyan ginagawa ko. Para kahit papaano, eh, hindi na sila lumayo o maghanap pa ng mga pagkain. Mas magandang masanay silang malaging may natutuka dito sa area natin para nang hindi na lumabas yung mga pakawala natin nang hindi makaperwisyo sa iba. Ayan, bluga, merienda na hindi ko dinadamihan kasi bigas din kasi yan eh. So para hindi sila masira, konti-konti lang. Yung mga sisiw hindi na natin bibigyan yan kasi alanganin pa sila dyan. Mas maganda masanay sila sa organic. Nagmi-mix ako ng feeds para na sa ganun, yung Yung pag-grow nila, eh, medyo maganda, magiging solid yung katawan. Kasi mabagal lumaki kapag pupuro lang nating grower. So ito guys, kain tayo at mag-aalmusal nga kami dito ay lugaw ito. At trip namin maglugaw. Ano yan? Arroz caldo. Yung nilagay namin ng paa ng manok. <laughs>
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.